Galing po sa isang source, ma'am. Uh, ang base ho sa ating mga datos, base ho sa packaging na, na nakita po natin, and base rin po sa reports coming from our foreign counterparts, ito po ay nanggagaling po sa Golden Triangle area.
Okay. Mm-mm.
Kung saan po yung lokasyon niyan, this is located along the boundaries of Myanmar, Thailand, and Laos.
Mm-mm. Attorney, wala bang, sorry ah, kung tama yung term ko, wala ba yan silang local counterparts sa Pilipinas?
Maaring meron po, ma- maaring meron hong local counterpart.
Mm-mm.
Dahil nga po yung, yung nangyari po doon sa, sa western part po ng ating bansa na, na tinapon po doon, kaya kung nakarating sa may Basco ho yan, dinala ho ng Agos papuntang norte na po yan. And they, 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 they were expecting na yung kanilang counterpart po rito ang kukuha.
Mm-mm.
Naunahan na po sila ng ating mga magsasaka at ng mga otoridad.
Ng ating mga mangingisda at mga otoridad, ano po? Okay, um, attorney, yung ano, yung may mga operation kayo, mga nauhuli, ano, uh, dito naman sa sa lupa na, no? Ito ba'y parte pa nitong mga, sa tingin niyo parte pa nitong mga nung floating shabu na naipuslit lang ng kanilang mga ng counterpart dito? O galing po ito sa ibang source din?
Ah, hindi. Hindi, hindi, hindi po ma'am. Iba, ibang batch po ito, mga floating shabu na ito. So yung mga mga nare-recover ho natin from other operations, iba, iba, ho, iba ho yan. Hindi po yan galing doon sa, sa batch ng floating shabu.
Mm-mm. Attorney, meron na ho ba kayong impormasyon um, uh, kung gaano karami yung mga inilaglag sa karagatan, uh, sino yung kanilang source or kanilang counterpart dito, yung kanilang contact dito?
Kung sa gaano karami po, ang na-recover po natin, that's one point three tons na ho doon sa mga floating shabu.
Mm-mm.
Kung sino po yung kanilang mga local counterparts, patuloy po yung ating uh, follow-up operations na ginagawa ko.
Mm-mm. Attorney, sa inyo po mismo, no, kasi sinasabi ho ng, siyempre, kalaban ng administrasyon, ng ilan, no, na mas laganap daw po yung illegal na na droga ngayon, partikular sa mga ordinary streets ba, attorney, sa mga kanto-kanto. Ano po yung inyong opinion or sagot dito?
Ah, uh, hindi ho kami naniniwala na talamak po ngayon. In fact, meron na po tayong scarcity ho ng source dito po sa ating bansa, particularly sa Metro Manila and yung mga karatig na lugar.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung, yung nakikita ho natin na nare-recover natin ng mga mga bulto-bulto ho ng shabu, iyan po ang mga replenishment po ng mga mga naiwan na lang, nagkukulang na po ng mga source rito sa ating bansa.